Tama ba yan? Alamin po natin kung tama ba na mag-akusa ng tao dahil sa kanyang sariling proyekto. Pero bago po nating sagutin ang katanungan na yan, tingnan po muna natin ito. Ayon po sa Facebook post ni Julia Barretto, ang isang Nika ko ay nag-claim na inutosan daw ni Julia Barretto ang pagkasara ng iilang lugar sa Camiguin. Tinawag rin niyang makasarili si Julia, pero paglilinaw mismo ni Julia Barretto, wala po siyang kinalaman sa mga desisyon o pasya patungkol sa pagsasara ng iilang lugar. Isa pa, nasa jurisdiksyon ng pamahalaan ang pangangasiwa ng lugar. Sinabi raw na sa kay Julia na iilang lugar lang ang pansamantalang sarado sa shooting ng travel vlog niya. Kaya yan, sagutin na po natin ito. Alam mo ba, dapat isipin mo muna kung ano ang pakay ng tao. Huwag basta-bastang magpakalat ng maling impormasyon. Dahil ang pagkalat ng maling balita o malisyosong balita ay nakakasakit talaga. Kasi pati ikaw mabiktima. Kaya huwag manloko at huwag magpaloko. Kaya tama lang po na mag-isip muna bago maglagay ng balita sa social media. Huwag basta-basta manloko ng tao at huwag basta-basta mag-akusa ng walang basehan. Ang mga binibitawan nating salita ay maaaring magkaroon ng masama o mabuting bunga sa tao. Ikaw, tama ba yan? Ano ba talaga sa tingin mo?